Araw mga kabukis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Pasensya na kayo at medyo magulo dito. Malapit tayo sa highway. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon, meron po ba kayo ng mga bougainvillea na dati naman ay napakarami yung mamulaklak pero ngayon hindi na, kagaya dito. Napansin nyo ito, kung mamulaklak siya, pakonti-konti na lang. Hindi kagaya dito na parehas lang naman ang alaga, eh napakarami niyang magbulaklak. Kahit dito din, oh. Ayan, oh. Pare-parehas lang sila na nakakawapat. Pero ito dati siyang pinakamaganda. Kasi ito yung nauna. Eh ngayon ganyan na, nagaganyan yung mga dahon niya. Ayan, papalitan natin ng lupa ngayon. Kasi matagal na yung lupa niya. Hindi naman natin papalitan lahat, babawasan natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang gagawin. Pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Ganito lang ang ating gagawin. Ito ibababa ko. Ayan. Nakita nyo na ano, nagtitinting yung mga sanga niya, di ba? Pero namumulaklak din siya, pero konti-konti lang. Eh, pero parehas lang naman ng alaga dyan. Ito, nalaglag na yung mga dahon niya. Ngayon, ang gagawin natin dito, itong lupa niya, hindi na niya maganda. Itong lupa niya. Ganito na. Nakita nyo, durog na yung hindi na maitim. Masyadong kuwan na. Ngayon, babawasan natin ng lupa. Parang papalitan na natin siya para mas maganda. Mapakabilis lumusog pagka ito eh napalitan ng lupa. Pero ganito lang ang tamang pagpapalit. Tatanggalin nyo yung ano, yung umpisa, yung gilid. Kasi ito, mabigat tong kawa, hindi kagaya sa mga pot o timba na ginagamit ko na itutuwad lang natin. Ito, yung mga gilid, kasi punong-puno na ganyan. Tatanggalin muna natin yung mga gilid. Kakamayin ko na lang. Sanay naman ako sa ganito.
Daming dumadaan sa sasakyan, ano? Dito kasi nakapwesto ito sa may ano eh, malapit sa highway. Sensya na kayo. Ayan. Tinatanggal ko yung mga gilid. Pero itong lupa na ito, hindi na natin gagamitin. Payat na yung lupa na yan. Papalitan na natin. Ngayon, iaangat ko na ito. Iaangat ko na ng buo. Ayan, nakuha na natin ng buo, ano? Ganyan. Ito, tatanggalin na rin natin. Kasi hindi na siya namumulaklak na maganda eh. Matagal na kasi yung lupa nito. Pakita ko sa inyo na ano, paano yung tamang pagtatanggal. Eh, ganyan na yan, oh. Ngayon, babawasan natin dito sa mga gilid niya. Hindi na natin babawasin lahat. Kasi mamamatay naman siya. Magtitira tayo na sakto yung mga ugat niya, punong-puno. Yung pinaka puno niya. O ayan, ganito matitira, oh, karami. Ngayon, lalagay ko muna dito, ah. Tanggalin ko muna ito. Lalayo ko muna. Hindi na maganda yung lupa niya, mapansin nyo. Ito yung ipapalit natin. Rice hull na bulok na may halo na garden soil o lupa na buhaghag. Ito, papalitan natin ng ganito. Ito, malusog ito. Hindi na natin titriman kasi dwarf naman yan. Maganda naman yung pagkaka-form pa niya. Dito. Lalagyan muna natin ng konti. Biglang lulusog ito. Pag ginawa nyo ito, makipansin nyo yung halaman nyo, biglang lulusog. At pag namulaklak siya, talagang marami na. So ayan lang, ganyan lang kalito, natira. Ganyan natin. So, malalim pa. Dagdagan pa natin.
O yan, tama na. Diba? Ganda ng forma. O, ito nyo, nagtitinting siya, di ba? Talaga hindi maganda. Ngayon, lalagyan natin. Hindi mapansin kasi punong-puno eh. Malago ito eh. Lalagyan na natin ng lupa. Biglang gaganda ito. Damihan na natin, punuin na natin ng gusto. Pag nadiligan naman ito, kasi rice hull lang ito eh. May halong lupa, bababa din. O, halos naubos natin yung isang timba. May natira pang konti. Ayun, ayusin lang natin. Yung mga gilid, ay ikot lalo na pagka nagdidilig, hindi tatapon. O, ito okay na. Pwede na yan. Tignan nyo yung napalitan natin na lupa, oh. Dami. Ayan. Ganyan karami din yung naipalit natin. Ngayon, kailangan niya na diligan para hindi siya masaktan. Diligan natin. Kailangan pagka ganun, kailangan madiligan. Kasi yung ugat niya, para mabasa, sama na yung ano, bagong lupa. Diligan lang natin ng husto. Yan, okay na.
O, ngayon, ang bilis lang natuyo nung dinilig natin, ano. Dati pag dinidiligan ko yan, steady lang yung tubig, andyan lang sa ibabaw niya, matagal bago matuyo. Ngayon, agad natutuyo. Mas maganda ganun sa bougainvillea. Ngayon, ilalagay na natin dito. Gaganda na yan. Ayan. Eh, ganito na kasi mga sanga niya, oh. Yung mga dulo niya namamatay na ganito, oh. Namumulaklak siya pero konti-konti lang. Diba? Okay na. Ganun lang gagawin nyo. Pagka ayaw nang mamulaklak, abono kayo ng abono, wala rin, diba? Ganun lang gawin nyo. Sigurado mamumulaklak uli ng marami yan. Ilang araw lang, yung 15 days, malusog na malusog na naman yan kahit hindi nyo abonuhan, basta bago yung lupa niya. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Ay, pagod ako sa patuloy na panonood ng mga video ko. Bye-bye.